Akala nyo talaga titigilan kayo ni former Senator Trillanes? Hindi. Hindi nyo ba alam kung bakit ganyan katapang etong dating senador? Kung bakit uh, masigasig ang kanyang paglaban, ang kanyang pagpursigi na maparusahan ang mga Duterte at ang mga kaalyado nga ni Digong. Hmm. Nakulong na po si Digong. Malaki ang ginampanang papel ni Senator Trillanes sa pagkakakulong ni Digong dahil sa kanyang tulong para maghain nga ng kaso sa I C C. Hindi yung pagkakaaresto, ah. <laughs> Oh, ngayon, nako, seven years na mananatili sa pwesto bilang ombudsman si uh, Secretary uh, Boying Remulla. Kamakailan ay mukhang, yun nga, may kaso si Trillanes sa ombudsman eh, na agad-agad ay na na-dismiss. Dinismiss na po <laughs> ni, ni ng bagong ombudsman na si uh, na si Secretary Remulla. O ayan. Totoo, weather-weather lang yan. Panapanahon lang yan. Nakabinbin yung kaso ni Trillanes noong ang ombudsman pa ay ang appointee ni Digong. Natural lamang. O ay bakit hindi kasi pinausad agad-agad? Bakit hindi kasi trinabaho agad-agad? Baka kasi wala kayong makitang ebidensya laban kay Trillanes. Kaya ganyan. Kaya ayan. Hmm. Ngayon, nagngangawa siyempre ang kampo ni Digong at isa nga po dyan ay etong si, um, etong si Pulong Duterte. <laughs> Na-dismiss daw ang case ni Trillanes. Ganito na daw ngayon ang justice system ng ating bansa. So, eto, na look who's talking ka ngayon ni Trillanes, Senator Trillanes. Dahil ang totoo niyan, malala ang ginawa ni Digong. Hmm. Malala. Di hamak na mas malala. Inipit niya ang oposisyon. O, ayan. Alam niyo naman si Trillanes, si Senator Trillanes, ano ho? Isa sa mga naipit, isa sa mga inipit ni Digong <laughs> na miyembro ng oposisyon. Hmm. Asan sabi dito? Pinaalala ni Senator Trillanes kung paanong ginamit din ng administrasyon ni Digong ang justice system noon. Inipit ang oposisyon na kinabibilangan nga ni Senator Trillanes. At nakita nating lahat, um, nabasa at narinig nating lahat kung ano ang ginawa ni Digong kay Attorney Leni Robredo. Six years niyo daw na ginamit ang justice system para ipitin ang oposisyon. Ganyan kalala. Kahit ngayon, si Sara Duterte, makita niyo naman, ang bukang bibig ay kalaban, kaaway. Ganyan ang tinuturing niya, ganyan ang tingin niya sa mga taong hindi sang-ayon sa kanila. Kaaway, kalaban. <laughs> <laughs> Ayaw, ayaw ng kalaban itong mga ito. Gusto kasi nila smooth sailing ang kanilang um, pangwawalang hiya sa ating bansa. Kaya daw, tahan na. Tahan na daw, Pulong, at as asikasuhin mo na lang daw yung sabit mo sa fifty-one billion pesos na projects sa distrito mo. Ang tinutukoy ay yung fifty-one billion infrastructure funds na tinanggap na si Pulong Duterte from twenty twenty to twenty twenty-two. Mantakin niyo yun, ha? fifty-one billion. Oh, saan napunta? Sa bulsa ba? Sa magagarang mansion ba na hindi pinapakita sa media? Tinatago? <laughs> kasi, kasi halos araw-araw baha dyan sa Davao City. Ang saklap, pero tahan na daw. Wala ka nang magagawa, Pulong Duterte. Hindi kasi forever na kayo ay naandyan at maghahari-harian at kayo ang aabuso sa justice system. Ngayon, wala naman tayong sinasabing inaabuso ang justice system ng ating bansa ng mga nasa pwesto ngayon. Pero sa tingin ko, nararapat lamang na parusahan yung mga taong dapat parusahan.